Sa paglipas ng kasaysayan, ang ikalimang pag-uusig ay naging isa sa pinakamadugong kabanata ng pag-uusig ng mga Kristiyano sa ilalim ng Imperyong Romano. Noong panahong ito, si Emperador Septimius Severus ang namuno at ang kanyang utos ay nagbigay daan sa mas matinding panggigipit sa mga nananampalataya kay Kristo. Sa kabila ng lumalawak na impluwensya ng Kristyanismo, ang takot at galit ng pamahalaan ay nag-udyok upang lalo pang apihin ang mga tagasunod nito. Ang mga Kristiyano ay pinagbawalan na ipahayag ang kanilang pananampalataya at maging ang pagtuturo o pagbibinyag ay naging isang krimen. Maraming simbahan ang sinunog at ang mga banal na kasulatan ay sinunog o itinago upang hindi mahulog sa kamay ng mga tagapag-usig. Sa mga lungsod tulad ng Alexandria, Carthage at Roma, libo-libo ang nadakip, tinorture at pinatay dahil lamang sa kanilang paniniwala. Ang ilan ay pinilit na talikuran ang pananampalataya sa harap ng matinding pagdurusa, ngunit marami ang tumindig at namatay bilang mga martir. Isa sa mga kilalang kwento ng panahon ay ang tungkol kay Perpetua at Felicitas, dalawang kabataang babae na nagpakita ng matinding tapang at pananampalataya habang hinaharap ang kamatayan. Sa kabila ng pagmamakaawa ng kanilang mga pamilya na talikuran ang pananampalataya, mas pinili nilang manatiling tapat kay Kristo. Ang kanilang kwento, pati na rin ang mga karanasan ng libo-libong iba pa, ay naging inspirasyon sa mga sumunod na henerasyon. Sa gitna ng madilim na panahon, ang ikalimang pag-uusig ay nagpatibay sa pagkakaisa ng mga Kristiyano. Ipinakita nito ang lakas ng pananalig at kung paanong ang mga pagsubok ay nagiging daan upang lalong mag-alab ang apoy ng pananampalataya. Hanggang ngayon, ang mga aral mula sa ikalimang pag-uusig ay paalala sa atin ng halaga ng paninindigan, katatagan at pag-asa kahit sa harap ng matinding pagsubok.